Mga ka-snow, i-share ko po sa inyo ngayon kung ano ang ating napamili sa Food Basic. Lahat ay nagkakahalaga ng $138. Pakita ko po sa inyo mamaya yung receipt. So, meron po tayo ditong General Chang's. Oh, wow! Ano yan? Mukhang masarap. Frozen, iinit mo na lang siya. Paboritong baon sa school ng mga bata. I-try niyo po to kung hindi niyo pa po na to na-try, itong pierogies na to. Ito pong brand na to ay masarap. So, meron po tayong dalawang box. Kahit hindi po, para po sa amin, sa mga anak ko, ang pinakamasarap. Pero sila po talaga kumakain ito kasi baon nila sa school. Potato and cheddar. Yan. Napakasarap niya po. Kung papaano niyo po niluluto yung siomai, yung pot sticker, ganun din yung ipapakita ko po sa inyo minsan, ganun niyo din po siya iluto. At gatas, ang gatas po dito sa Canada, sa mga hindi po nakakaalam, ay nasa plastic. At eto po, turkey. Iusog na natin. Ang kanina pang inaamoy-amoy ni Cookie, ang turkey. How much is this? $44.94 etong turkey na to.
It's about 6 pounds, 6 kilograms, sorry.
Yeah. Ito po, para sa amin, ang pinakamasarap na brand ay Butterball. So, kuhanin pa po natin yung iba. Saglit lang po. Meron din po tayong saging. Sobrang green na green ng saging na to. Pag ganun po talaga, kapag ka tinatransport yung saging, berde siya to the maximum leveling. Nag-iiba na lang po siya ng kulay sa transport, pag nagta-transport. <clears throat> Sorry. Ito pong ang favorite naming brand na Azores na tinapay. Taco Bell. Wow! Ang laki ng sibuyas. May dalawa tayong sibuyas. At syempre, ang paborito ng mga bata, Freezies. So, yung mga anak ko po ay inubo at nilagnat. Yung lagnat po nila saglit lang. Tapos inubo po sila. Ito po nakakatulong sa kanila, Freezies.
At eto na po ang pinaka-last. Alam niyo po, papakita ko po sa inyo. Tignan niyo po yung bin. Diba? Napakainam po nito. Can you still find this in Costco?
What? Oh, these bins?
This kind of bin?
No.
No? So, sa Costco po namin binili tong mga bins na to. Nako-collapse po siya. Tignan niyo po. Yung gilid. O, diba? Nako-collapse siya. Ang pinakamaganda, na pagpapatong-patong mo siya. So, kapag sa pick-up o nasa kotse ka, yan ang mainam. Mapagpapatong-patong mo siya. Pag magka-camping naman kami, yung mga pagkain, yung mga ano, patong-patong, maganda. So, eto pong parang nagbibenta ng mga suki. <laughs> Live selling po to ng bin. Nako-collapse po siya. So, nakuha po ni Mushi na idea kasi po marami na po kaming bin. Hindi po siya nako-collapse. Ipapakita ko yung picture kung maalala ko siyang picturean kapag ka in-upload ko to. So, yun po, yung bin na yun, hindi po siya nako-collapse, hindi rin po siya nagpapatong-patong. Nung nagpunta po kami ng Japan, ay nakita ni Mushi na may sense na ang mga bin ay yung nagta-transport na yung bin ay nako-collapse. Mas mainam nga naman. Lalo na na nakakatulong siya sa amin kasi nga nagka-camping kami, di ba? <clears throat> Ang paborito namin, baon sa school. So, ang mga anak ko po, karaniwan ng baon nila, sandwich, tas may ganito, o kaya po kanin, tas may snack. O kaya naman po pasta, tapos may snack. O kaya naman yung pierogi, tapos may snack. Baon din, snack, Oreo. At cold cuts. Comment down below ano pong paborito niyong cold cuts. Ito po ay turkey at black forest na pinaghalo. At ito naman po ay pepperoni. At meron din po tayong chocolate milk na nasa karton. At meron din po tayong dalawang bacon. There's no strawberry.
Oh, there was like pick through and not very good selection.
At magagawa po ako ng biryani, kaya $8.64 po tong manok na to. Chicken drumstick.
At ano ba to? Taco Bell Baja. At ito po. So, pag-uwi po namin ng bahay, ang nangyari po ay si Mushi, siya na lang po yung lumabas. Kasi po, napapagod na po. Pagod na po yung mga bata, pagod na rin ako. Nung dumating po kami, nagpahinga lang siya. Tapos, minasamasahe ko po siya kasi papasok rin siya sa trabaho bukas. At dahil nandito na nga tayo, ipapakita ko na rin. Oh, wow!
Looks like a symbol of something. I'm making tacos.
Ay.
Wow!
So, ilalagay po <laughs> ni Moshi sa oven. So, ipapakita ko po sa inyo saglit ang duffel bag ng mga bata. So, ito po ang duffel bag ni Lance at ni Lincoln. Tag-isa po sila. Kung ang anak niyo po ay magka-camping, mag-scout, cubs, beaver. Kasi po ang unang level, beaver. Pagkatapos po ng beaver, cubs, tapos scouts. So, pag nag-camping po sila, napakaganda po nito. Magandang brand po itong MEC. Sa MEC po namin siya nabili. Pwede mo rin siyang gawing backpack. Ay! Si Cookie kinakalmot yung... Pwede mo rin siyang gawing backpack. Tapos, i-ano mo siya. Ganyan. Ah, nasaan na yun? Di ba? Okay na okay. Ayan. Pwede mo pa tong i-adjust. Bahala ka na sa buhay mo. <clears throat> So, pwede mo siyang gawing backpack. Pwede mo siyang gawing sling. Pwede mo siyang gawing shoulder. Napakaganda niya pong brand. Ilang taon na po itong ginagamit ng mga anak ko. Napakatibay niya at water resistant. Water resistant or waterproof?
Resistant.
Water resistant po siya. At kahit kailan, hindi po nabasa ang gamit ng mga anak ko. At ilang... Hindi po, wala pa po siya kasi mahal po siya pero sobrang sulit. So, tignan po natin kung ano ang nasa duffel bag ni Lance at ni Lincoln. <laughs> Pagdating po sa pag-unpack, ako po yung nag-unpack. Ako na po yung, gusto ko ako na kasi kung may tulad nito, natulog sila sa may tinatawag na Adirondacks. May, ano man tawag doon, may hay. May hay po yung sahig. Open area po siya. So, <laughs> ibaba natin. <laughs> Isarado natin ulit. <laughs> So gusto ko po ako yung nag-unpack para kung may maraming hay, hindi po siya magsabog-sabog o magkalat-kalat. O kung may mga insekto man o ano, makita ko. Total ako rin naman ang maglalagay nito sa washing machine. Pero pagdating po sa packing, sila po yung nagpa-pack para alam nila mismo, kasi 3 days silang mawawala, di ba? Para alam nila mismo kung saan nila kukuhanin. Meron akong mic, hindi ko nagamit, nakalimutan ko yung mic ko. So, eto po <laughs> kay Lincoln, dinala niya. Kasi nga naman, pag matutulog ka, di ba, may sasandalan ka, may mayayakap ka, yan. Tapos, sleeping bag. Ito pong sleeping bag na to ay napakagandang brand din po nito sa...
Oh no!
What? Oh, it burned?
Yeah.
Oh no, what number did you put? Oh no, it's so burnt.
I put the high number.
It should only be number 2.
Mommy, can I please have 20 minutes?
Yes.
I think I have to build a shop.
20 minutes?
I think I have to build a shop. I was gathering the materials.
Ito pong sleeping bag na to, may tatlong uri po silang sleeping bag. Meron yung pang summer na hindi niya pa nare-reach yung negative. Ito po, negative 10 po ang makakayanan niya. Sa MEC din po namin siya binili. Mentras ang sleeping bag mo, ma-share ko lang po mentras ang sleeping bag mo ay mas mataas ang negative na makakayanan niya, mas mahal po siya. Pero mainit na mainit sa loob. So si Lance at si Lincoln din po ang nagro-rolyo nito, ang nagpapak nito. Oh, ayan, ganito po yung sinasabi ko. Yung mga hay bale, kaya gusto ko po ako'y nag-unpack. How is it? You're gonna make a new one?
Yeah, I gotta make new ones.
So, ayan, di ko na po siya ibubuka. Napakarami niya pong hay. Ito po, oh. Ang dami niyang hay sa loob. Nagkalat na sila. Cookie. Tapos, nagdadala rin po sila ng playing cards para sa gabi. At wag na nating i-unpack yung mga marurumi nilang damit. Nagdadala rin po sila ng aklat.
I got it across.
Okay, go for it. At mga mapagkakalibangan para po pagkagabi, yung ganon. O kaya, ang weather biglang umulan, ma-cancel yung activity para sa gabi, ay may mga pagkakalibangan sila. Tapos yung mga damit, toothbrush. So every 6 months po nagpupunta kami sa dentist. Kung ano po yung binibigay ng dentist, yun po yung dinadala nila.
Thanks, bye.
Tapos, Ganito po. Kung magka-camping po kayo ay at gusto niyo pong bumili ng ano, yung ganito, hindi ko po alam kung what do you call this texture? Porcelain?
It's enamel covered, enamel.
So yung ganito po, enamel covered na mga plato, pag may grasa, napakadali niya pong tanggalin. Kaya ang, anong tawag dito, para talagang live selling, parang nagbebenta. <laughs> Hindi po, seryoso po ako. Kapag ka mga enamel covered po na ganito at nagka-camping kayo, pinakamainam po siyang gamitin kaysa sa plastic. Kasi ang plastic, hindi huhulas ang pahihirapan ka kapag ka ano eh. Tapos may ganito pong bag. Nasa mesh. At syempre, ito po, payo ng ate ko, ang maganda sa mga bata, yung water bottle nila ay may bag. So napakaganda po niyang idea kasi nga naman, pag nag-hike sila sa camping, o kahit sa amin kami nagka-camping, di ba, hindi mo mawawala yung water bottle mo kasi masusuot mo siya at may lalagyanan pa ng mga snacks.
Damn it.
So, yan ang advice ni ate at napakaganda ng advice niya. Baso pag nag-toothbrush ka. At punong-puno po ng hay yung bag ni Lincoln, mga maruming damit. At eto po, hindi ko na rin siya bubuksan kasi panigurado may hay. Eto po yung sleeping bed nila. Pag nilatag to, lalaki. At ayan na nga po. At ayan lang po. So lalaban na po ito at pagkatapos, ito po hindi po lalaban. Ilalabas lang po ito para ma-air out. At again, kung magka-camping po kayo o yung mga anak nyo ay magka-camping nang sila lang,
Mommy,
Okay, honey, just a second. I'm almost done. Mainam po to. MEC ang ano niya. Ang tatak niya, pati po yung sleeping bag na MEC. At yun lang po <laughs> ang aking ma-share sa inyo. Ganun po talaga, lumalaki na
Damn it.
po ang ating mga anak. Mabilis talaga silang lumaki. Kahit si Cookie hindi na siya. <laughs> Si Cookie hindi na po siya lumaki. Ganyan na lang po siya. Tutulungan ko po si Mushi gumawa ng kanyang, what are you doing, nachos or tacos? Ng kanyang pagkain. Sige po mga kasno, saglit lang.
Lincoln, help me build a shopping cart.